Magandang araw po sa inyo lahat.
Oh.
Uh, ito patuloy sa aking pagre-report sa inyo tungkol sa mga development
Bongbong, teka muna, hindi ka na tumitira. Medyo nabawasan yung pag-ganon-ganon mo, ha. Oh, baka magkaroon ka ng withdrawal niyan. <laughs> Oy, di ba? Oh, taas ang kamay dito yung gumagamit dati. <chuckles> Wag, wag na, wag na, wag na. Baka mahuli pa kayo ng pulis. <chuckles> Hindi, hindi, hindi. Joke lang, joke lang. Eh, di ba? Ah, pagka binigla nyo yan, hindi. Hindi. Baka gawing excuse pa. Ay, ayoko magbago, may withdrawal pala. Hindi, yung iba kasi, yung ibang gahaman na, yung talagang lulong, eh, kailangan nagpapa-ospital yan. Ah, sige, oh, diretso, diretso.
sa mga kaso uh, na hinggil doon sa uh, mga flood control project.
Hmm.
At uh, ire-report ko po na ngayong araw yung A M L C, yung Anti-Money Laundering Council,
Ano anti-Manilin? Ano anti-Manilin? Ah. May A M L C. Oy, teka muna ha. Bongbong. Palakpakan natin si Bongbong. Tumatapang na, hindi na nagtatago kay Claire ha. <chuckles> Nagsasalita ka na, hindi ka na ano ha. Hindi ka na duwag ha. Oy, tumatapang. Tuma- siguro tumatapang. Siguro iba na tinitira nito, hindi na yung pampaduwag. <chuckles> Ano mang droga ang nakakapagpatapang? <coughs> Oy, kapatid mo may sabi niyan, adik ka ha. Huh.
nakakuha na po ng dalawang freeze order. This brings the total amount of assets frozen to about twelve billion pesos. Kasama po dito ang mga air asset ni Zaldy Co, ang value mga four billion. At uh, bukod pa ron, meron po tayong nakuhang three thousand five hundred sixty-six na bank account,
Ayun, three thousand five hundred sixty-six na bank accounts. Na-freeze yung account <coughs> ni Zaldy Co. Yung sa'yo dapat ang i-freeze mo. Eh, eh ikaw ang maraming nakuha eh. Oh. Pati yung asawa mo, ang dami daw nakuha. Hindi, ay, di umano. Oh. Ako, pati yung bayaw mo, pumorma pa. Pambihira naman, Bongbong. Hindi ka ba nahihiya niyan? Lahat ng nakapaligid sa'yo magnanakaw. Anak mo, adik. Asawa mo, adik. Hi-, adik na, magnanakaw pa. Tapos pati bayaw mo, magnanakaw din. Pambihira. Ano, anong legasyang iiwan mo sa bansang Pilipinas? Oh, eh ano i-expect mo sa magiging apo mo kay Sandro? Eh di adik at saka magnanakaw din. Ikaw naman, eh, pinipris kung ano-ano pinag-aatupag mo eh. Hmm.
one hundred ninety-eight insurance policies, two hundred motor vehicles, one hundred seventy-eight real properties, sixteen na e-wallet account, at saka air asset na, na, na frozen na. Umpisa lang po ito. Mas marami pong asset ay mafo-frozen para maibalik ang pera ng tao sa kanila.
Ah, masigurado ka pagka na frozen yan, eh, may babalik sa kanila. Eh, baka pagdiskartehan nyo pa na mag-asawa yan. <laughs> Wag naman. Sana kung ibabalik mo sa yung makukuha nyo kay Zaldy Co, ha? Kumuha ka ng ebidensya. Okay? Pagkakuha mo at ibinalik mo sa taong bayan, kuha ka ebidensya. Ha? Huwag puro salita kasi NATO ka daw, member ka daw ng NATO. <laughs> No, ano NATO? Ah, ah, ano, no action, talk only. Puro ka lang daldal eh. Ang ganda, ang daming, uh, ang daming ebidensyang prinisinta ni Zaldy Co. Ikaw laway mo lang. Ang puhunan mo, panis pa sa droga. <laughs> Ang bihira naman. Eh, sa tingin mo, yung pag-i-speech mong ganyan, naniniwala ang Pilipino? Pagkatapos ng nalaman ng Pilipino na as- asawa mo, anak mo, magnanakaw, adik, sa tingin mo, magsalita ka lang ng ganyan, papaniwalaan ka? Without giving us evidence? Kapatid mo mismo sinabi, adik ka? Gusto mo paniwalaan ka lang basta-basta nang hindi ka nagpapakita ng ebidensya? Basta magsalita ka, gusto mo maniwala taong bayan? Ay kung ganun, hindi ka sa planet Earth nakatira. Kayong dalawa ni Claire, sa fairy tale world kayo nakatira. <laughs> Hindi po ganyan gumagana ang ano, ang tiwala ng taong bayan, lalo na sa mga katulad ninyo.
Ito po ang aming pangako that the money of the people will be given back to the people. Meron
Ano ka ba, Bongbong Marcos? Presidente o kandidato? Puro ka pangako eh. Hoy! Gusto ko nang batuhin tong uh, masisira ko tong laptop ko eh. Hindi namin kailangan ng pangako mo. Ang kailangan ng Pilipino, ebidensya. O kayo, tanungin ko kayo, kayo mga manonood. Anong gusto nyong marinig kay Bongbong? Pangako o ebidensya? Eh, sawang-sawa na kami sa pakapangako nyo. Walang nangyayari sa pangako mo. Tapos na eleksyon. Ang dami mo nang sinabi sa SONA mo. Walang, nang, walang natupad sa mga pinangako mo. And here you are again. Nangangako na naman. Animal.
Show us evidence na hindi ka addict. Show us evidence na hindi kayo magnanakaw ng pamilya mo.
Meron din pong development, uh, yung I C I at saka ang D P W H, mag-, magsusumite po ng ebidensya sa Ombudsman and magrekomenda sila ng kaso ng plunder, anti-graft, bribery, conflict of interest sa walong congressman na may may-ari ng mga construction company na may proyekto sa D P W H.
Ayan nga sinasabi yung I C I mo hanggang ngayon wala pang ano, live stream. Katulad mo ring inutil. Puro pangako lang. Hanggang ngayon wala. Oh. Tapos, may warrant of arrest na kayo kay Zaldy Co. Si Tambaluslos yung pinsan mo, wala pa rin. Puro kayo kaso, puro kayo investigasyon. Yung malayo yun ang kin-, bin-, binibigyan nyo ng warrant of arrest. Pagkatapos yung pinatakas, bibigyan nyo war-, para kang tanga lang. Yung nandito, bigyan mo warrant of arrest. Eh, alam mo kung bakit? Hindi mo kayang ipakulong yung pinsan mo. Kasi ibubuking ka nun. Tapos taan, oh. Hindi mo mapapakulong yon. Hmm.
Lastly, meron po akong uh, ibabanggit sa inyo.
O ano?
Linapitan po kami ng abogado ni Zaldy Co at nagtatangkang mag-blackmail na kung hindi po namin kakanselihin daw ang passport niya, hindi na raw siya maglalabas ng video.
Hmm. Ah. Hmm.
I do not negotiate with criminals.
Ayun! <chuckles> Oh. Tarantada. Hindi raw siya, hindi raw siya nakikinegotiate sa kriminal. Tatlong taon mo <laughs> pinakinabangan, animal. Ngayong binuko ka, sasabihin mo hindi ka nakikipag-negotiate sa kriminal. Tatlong taon kayo merong sabuatan. <chuckles> Ano ba? Talagang niloloko mo mga Pilipino. Ito si Bongbong Marcos. Oh. Sabog ka na naman ba? Uy, huwag kang haharap sa camera ng sabog. Ano yung don't negotiate? Inabot ng tatlong taon, you don't negotiate. <chuckles> Okay, sinasabi niya, sabi daw ni Zaldy Co, ah, wag daw kanselihin yung passport niya at hindi na siya maglalabas ng video. Ako, eto tingin ko dyan. Bago naglabas ng video si Zaldy Co, decided na siya tuloy-tuloy. Beco-, because, pag naglabas ka na ng video, wala ka nang babalikan.
So, ibig sabihin, tinatrato mo na nakaaway si Bongbong. You, hindi mo gagawin yun para magkaroon ka ng uh, negotiation in the middle. Hindi po ganoon. Todo na yun. So, wala na pong negosasyon mangyayari dyan. Mal- ma- malabo yun. Pangalawa, sa tingin mo wala pang passport si Zaldy Co iba? Sa dami ng pera noon, kung ako madaming pas, marami akong pera, ang, da- ang dami ko ng U S, ang dami ko ng U S, ang dami ko ng passport. Kayang-kaya kong kumuha ng citizenship sa ibang bansa. Yung ganyang kadaming pera, tanga ka ba talaga? At saka, hindi nyo gustong pauwiin si Zaldy Co. You don't want that. Huwag nyo kaming lokohin. Kasi pag umuwi si Zaldy Co, ituturo ka nun. Yun, yun, yun na nga lang rason nyo eh. Umuwi ka rito, manumpa ka at dito mo sabihin ang ebidensya mo. Yun na nga lang nagagamit nyo. Eh pag umuwi yun, yari ka talaga. So huwag mong gamitin yun. Ikaw, nagpapauso ka. Ulitin ko. Bigyan mo kami ng ebidensya na blinackmail ka, na kinausap ka ng abogado man lang patungkol dyan. Wala kang mailalabas. Dahil ang magnanakaw ay kamag-anak ng... Hmm, lagay nyo dyan sa comment section. Kaya naman, naglolokohan pa tayo, Bongbong Marcos eh.
Kahit maglabas ka na ng video ng lahat ng kasinungalingan mo na pag-destabilize sa gobyerno, gusto kong malaman mo, Zaldy, makakansela pa rin ang passport mo. Hindi ka na makakatakas sa hustisya.
Hindi mo mapapauwi, tanga. Kunwari ka pa. Hindi mo kayang pauwiin yun. Yan nga sinasabi namin eh. Si Tatay Digong nakidnap nyo. Ha? Ah, si Teves napauwi nyo. Kung gusto nyo talaga, may paraan. Kaya lang ayaw nyo. Kasi makukulong ka. Oh. Now, next tayo ha. Oh, discuss natin ito. Ito yung sinabi ni Bongbong Marcos. Nilapitan po kami ng abogado ni Zaldy Co at nagtatangka mag-blackmail na kung hindi po namin kakanselahin daw ang passport niya, ay hindi na raw siya maglalabas ng video. O, yan yung sinabi ni Bongbong. Yan yung pinag-usapan natin <laughs> kanina lang. O, anong sabi ng abogado? Completely untrue. I have not spoken with anyone from the government to negotiate the stoppage of the videos for the passport.
Eh kayo, sino papaniwalaan nyo rito? Si Bongbong o yung abogado? Yan na lang yan eh. Ah. Yan lang ang usapan dyan. Kasi hindi pwedeng pareha silang tama. Laging ganon. Pag pare, magkontra ang sinasabi, may nagsisinungaling dyan. May adik dyan. <laughs> Hindi talaga. May, may sinungaling dyan. Pero ito lang sa akin, Bongbong. Maglabas ka ng ebidensya. Huwag puro dakdak. Kasi, sabi nga, si Zaldy Co, ang daming nilabas na ebidensya. Ikaw, puro dakdak. Laway lang ang puhunan mo. Eh yung laway mo, panis pa. Karamihan ng sinabi mo, sablay. Karamihan ng sinabi mo, sinungaling. Eh sabi nga ng iba, mas marami ka pang kasinungalingan kaysa doon sa sinabi mo eh. Ganon. Ganon kakatindi. Tapos gusto mo, basta sinabi mo, papaniwalaan namin? Dahil presidente ka? Kahit ang dami nyo ng kasinungalingan sa Pilipinas? Wow! Ulitin ko. Hindi namin kailangan ng pangako mo, Bongbong Marcos. Kailangan namin ng ebidensya. Kung wala ka rin lang mapapakitang ebidensya, tumahimik ka na. Dahil yung salita mo, tigsisingko. Totoo yan. Walang kakwenta-kwenta yung mga pinagsasabi mo.